Well, kapag gumawa tayo ng isang malaking bagay, it's important to focus. And mag-focus lang tayo sa isang singular factor sa lahat ng ginagawa natin sa buhay. Huwag nating i-dilute yung strategy natin. Una, identify natin ano ba ang gusto nating mangyari. And number two, i-identify natin kung ano yung pinaka-sure win na strategy na hindi diluted at focus na maka-achieve ng objective na yun. Number one, I think yung objective natin is to make a stand na hindi na tama yung nangyayari sa ating bansa, ang malawakang pagnanakaw, at naiintindihan namin na ang malawakang korupsyon ngayon ay responsibilidad ni B B M at kailangan niyang mag-take ng responsibility. At ang pinakamagandang gusto naming mangyari ay mag-resign siya at mawala siya sa pwesto. Ngayon, ano yung pinakamahalagang paraan para makamit iyon? Pinaka-focused at hindi magulo. Manawagan tayo, ipakita natin yung lakas ng taong bayan, iisang mensahe para umalis siya doon. Pinakamaraming tao pero iisang mensahe lamang. Naiintindihan natin na lahat tayo ay nanggagaling sa iba't ibang direksyon. Merong maka-pink, merong makadilaw, may maka-left, may maka-pro Duterte, may mga pro-Marcos din, may mga Ilocano din, may mga Bisaya, kung ano-ano, iba't iba ang gusto, iba't iba ang layunin. Pero mag-focus lang tayo sa common natin na objective. That is, ipaliwanag sa kanila, iparating sa kanila na malakas tayo at nagkakaisa tayo sa posisyon natin na ayaw na namin ng korupsyon. Please, gusto namin ng pagbabago at ang maliwanag na pagbabago na pwedeng mangyari ay mag-resign si B B M sa kanyang pwesto.